Hello guys! Welcome to my channel, Ate Neng Vlog. Ayan, dito tayo naglakad sa kalsada. Gabi na tayo na mamimili. Ayan. Lakad-lakad tayo. Punta akong pupunta akong tawag dito. Mamimili tayo sa Pure Gold. Gabi na. Hala, parang nakakatakot naman lumakad kasi walang ibang tao. Bukas pa kaya <laughs> ang Pure Gold ngayon? Wala kasing naglalakad dyan eh. Takot ako eh. Ayan guys, so walang naglalakad. Tapos, All Saints Day pa ngayon. Teka lang. Babalik tayo guys. Hintayin ko na lang si Mister. Magsama kami kasi natakot ako maglakad mag-isa. <laughs> Babalik na lang ako. Ganda ng pailaw dito. Christmas light. Sarado kasi ang mga tindahan, tapos nakalbo na rin ang aking tindahan kasi sa akin lahat bumibili. Gawa nung mga sarado yung iba. Eh ngayon, kailangan kong humabol mamili sa grocery kasi bukas wala nang ibebenta. Balikan ko muna si Mister ko. So ayan guys, tuloy na tayo. May kasama na ako. Nakakatakot talaga maglakad mag-isa dito kasi marami na kasi ditong maglalakad lalo sa madaling araw. Nahablutan. Kaya bumalik ako. Ala, umaambon. Umaambon pa. Patay tayo dyan. Ayan. Kanina walang taong maglalakad. Umaambon guys. May dala naman ako tayo.
Marami na kasi dito naglalakad, nahablutan sa alanganing oras kasi madalang lang yung taong lumalabas. Kaya kagaya niyan, walang masyadong sasakyan. Tapos madilim. Di kanina walang tao. Nagaganyan, naglalakad. Ngayon meron na. Tapos may masalubong ka. Eh magnanakaw pala yun. Tapos tatakbo yun, tatawid lang yun. Ganun. O wala na. Iiyak ka na lang. Kaya yun. Bumalik ako. Hindi ako dumiretso. Mahirap kasi. Hintayin natin na magka-problema pa. Kaya naman kasi, hindi na kami sumasakay kasi ano lang naman kasi yan eh. 8 minutes lang yan nilalakad. Tingnan mo, sa luwag ng kalsada, ang mga sasakyan kung magpaharurot, parang sarili nilang kalsada. Saan na yung kasama ko? <laughs> Galit na galit yung kasama ko kasi may ginagawa pa siya. Pinapasama ko siya kasi. Kagaya yung kanina, wala akong nakitang ganyan. May masalubong ka, wala. Kaya yun. Ang layo ng narating nitong mga batang nag-trick or trick. Taga-selekta yung mga bata na yun. Diyos ko. Kumpiyansa yung mga magulang. Gabi na, nasa labas pa ng kalsada yung mga anak. Ba? Tingnan mo, oh, madilim. Tapos, ba't kaya madilim dito? Hindi pinailaw yung ano. Bakit walang ilaw? Ayan, oh. May mga ilaw naman dapat yan sa ilalim ng flyover. Tapos ngayon wala. Kaya tuloy nakakatakot maglakad.
Oh, di ba? Lapit na ako dumating, nasa 4 minutes na lang tayo. So, ibig sabihin, wala pang 8 minutes ang Puregold. Tapos, pag uwi mamaya, hindi rin kami sumasakay kahit mabigat yung dala namin. Kasi alanganin, hindi na kami makapagpa-deliver. Hindi kasi ako nakalabas ng bahay kanina. Busy sa tindahan talaga. Naglalakad din kami pa uwi. Wala, umulan na. Si Kalbo kasama ko, naulanan na. Ay! Sumilong ka dito, umulan na. Galit na galit yan eh. Kaya mo siya magalit basta sumama siya. Wala siyang magawa. Sinabi kong mamimili ako, rain or shine, aalis ako. Pag uwi, lalakarin namin, magbitbit kami ng mabigat. Kasi mahirap tumawid. Tatawid ka dyan. Tapos pagdating namin doon sa dulo, tatawid na naman. Eh dito, magbaybay lang kami sa kalsada. Hindi na kami tatawid. So, ayan na po ang Puregold, guys. May music. Baka mahagip. Ay, 6 minutes lang pala. Dito na kami. 6 minutes lang. Ayan, patayin ko na guys. Papasok na kami. Bye-bye, Tooth Decay.